Sa iba't ibang uri ng shampoo, ang sabi nila ito ay may hiyangan. Ang hindi alam ng iba, talagang uh, meron tayong mga pagkukulang na pagkain kung kaya hindi healthy ang ating uh, buhok. So ang share ko sa inyo ay kung paano maging healthy at maganda ang ating buhok. So pagsasamahin natin ang aloe vera at ang kalamansi. Ito ay ihahalo sa shampoo at conditioner. Ito ay naaayon sa dami ng shampoo at uh, sa tansyahan na lang. So guys, uh, igadgarin lang ang aloe vera at haluan lang ng kalamansi or lemon. So nasa sa inyo yung texture, kung ano yung gusto ninyong texture, kung malapot na malapot ba or malabnaw. Kung uh, magkukulang at masyadong malapot ay dagdagan lang ng konting tubig at saka nyo i-blend or i-shake mabuti para mag-mix. So ang uh, aloe vera kasi ay masyadong malapot kaya ito ay uh, kailangan halong-halo para magkahiwa-hiwalay. So once na kayo ay magtitimpla nito, kahit three times a week ay kumuha na rin kayo ng konti para inumin. So siyempre, in and out ang beauty. So iniinom ninyo at ipinapahid ay mas the best. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!